Hello guys, welcome to my YouTube channel. So si Kai Sotto hinahalin tulad kay Dirk Nowitzki at inoopera ng eight billion dollars contract sa N B A sa limang N B A team. Magandang balita yan, lalo na sa mga kaiju, Kainatics. Talagang Kai Sotto nakaabang na next year na magiging undrafted at maraming mga N B A player, maraming N B A team ang gustong kumuha sa ating kababayan na si Kai Sotto. So abangan natin Kai Sotto patungo na sa kanyang pangarap na yun.
Ayun guys, naputol tayo kanina. So si Kai Sotto, eight billion dollars. Guys, you heard it right. Talagang sure ball na ang kontrata ng ating kababayan na si Kai Sotto. Worth eight billion dollars. Mata mapapantayan lahat ang pinakamataas at pinakamagaling sa N B A. At si Kai Sotto lang ang pinakamagaling sa buong mundo. Kaya sa mga kaiju, kay Fanatics, abangan nyo Kai Sotto. Magiging mas magaling pa kay Wembanyama, Chet Holmgren, Michael Jordan, LeBron James, Dirk Nowitzki, at all-time greats, tatalunin si Tim Duncan at si Robinson at tatapatan ang lakas ni Shaquille O'Neal. Talagang Kai Sotto patuloy ang paglakas. Abangan natin ang mga susunod na kabanata Kai Sotto. Sweldo ng eight billion dollars sa N B A.